Okay, tara guys, samahan niyo ako. First time ko kasi ngayon na walang kasamang trainer at dito pa lang ako sa parking lot. Kailangan kong aralin mag-isa para magkaroon tayo ng peace of mind na walang kasama. At para alam mo at gamay mo yung pagdadrive mo na walang, alam mo yon, magtuturo at mangialam. Kasi kanya-kanya tayong technique eh, 'di ba? Style. Ano ba yung, 'di ba? Paano tayo mag-drive? Eh kung beginners ka, so syempre kailangan mong kapain, 'di ba? Lalo na yung size ng ating sasakyan. So nakakatawa nga eh kasi nga syempre, ang dami kong day off. So sabi ko sa asawa ko, kailangan ko mag-aral. Sabi niya, basta tawagan mo lang ako <laughs> kung may problema ka. Syempre, buti naman, very supportive siya. Kasi one time, na nung time na nagda-drive ako, kasama siya, ay, laging sumisigaw, ang iksi ng pasensya. Kaya nagkaroon kami ng argument, debate to the max. Sabi ko, grabe ah, yung trainer ko nga eh. Bakit ang haba ng pasensya niya na nagtuturo sa akin, hindi ko ka-relatives yun, hindi ko kaano-ano, stranger nga yun kung tutusin. Sabi niya, eh, paano kasi binayaran mo siya? Ganun talaga, mabait sila. Kaya sabi ko, oh, sige gusto mo, bayaran din kita para maging mabait ka sa akin. Hindi siya ganun, gumanon siya. Sabi ko, yun na nga eh. Eh ikaw, asawa ko, Mister Pakita, 'di ba? Dapat ikaw yung nakakaunawa, nakakaintindi. Kasi nga, beginners ako dito. Eh ikaw, kas, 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 kasero ka, magaling ka na mag-drive. Kaya grabe talaga. Alam mo yun, tumahimik siya. <laughs> Nakakatawa. Alam mo, ano, simula nun, hindi na siya nangingialam. Nagko-comment na lang siya konti, o oh, yung ginawa mo, hindi yun maganda, dapat ganito, ganyan lang. Uy, kumalma si Dudong. Kaya yun nga, kaya nag, ano, nagkaroon din ako ng documentary video kasi para naman uh, maipakita ko, ma-share ko sa mga katulad ko na mahina ang loob nung una. After, ano to ah, after fourteen years, thirteen years, ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob. Da- sabi ko lang dati, ayoko talaga mag-drive. Mag-taxi na lang ako. Ay ngayon yung kailangan ko mag-drive kasi kailangan na kailangan talaga kasi wala nang wala na akong katuwang. Wala na kasi siya, mag-L D R na kami dito, so hindi ko na i- isiwalat lahat, yung lahat ng impormasyon. Basta yun nga, ay, di ba finally tingnan mo nakatapos na. Baka makarelate kayo sa akin, at least ma-share ko naman yung mga konting video ko na mga natutunan ko at experience ko sa pagdadrive. So ito naman, finally, <laughs> nakaakyat na ako na walang opponent, walang sasakyan. Kasi ang hirap pag may sasakyan na makasalubong eh. So yun, nakaakyat na ako galing sa parking lot papunta dun sa pinaka ground floor, <laughs> di ba? Relief die. More videos to go sa pagdadrive natin mga beshi. God bless everyone!